Magandang araw na naman mga ka-Lanz Trip News. Narito na naman kaming muli upang magbigay ng mga kakaibang balita at patawa. Kung hindi naman kayo matawa, abay umiyak na lang kayo. Kasama ang aking partner na si
Docs, expert sa kapaan upang malaman ang iyong mga karamdaman sa katawan.
Partner. Hulaan kung anong ulam mo kanina.
Sige nga, hulaan mo.
Malunggay.
We, mali. Bakit mo naman nasabi na malunggay, partner?
Kasi may dahon pa yung ipin mo eh.
Hindi eh. Kahapon pa yon.
Alang iya, hindi ka pa pala nag-toothbrush niyan.
Eh malamang kasi hindi pa naalis yung malunggay eh.
Talaga naman, oh. Partner, ito nga palang ating kakaibang balita ay super ganda at tinatawag na pag may tiyaga, may bagong lipunan.
Ano ba yan, partner? Tungkol ba saan yan?
Tungkol ito sa isang hardinero na pinamanahan ng yaman.
Wow, kaswerte naman. Daig pa yung tumama sa loto niya na.
Narito, partner, ang detalye ng balitang ito. Pakinggan mo. Inanunsyo kamakailan ng tagapagmana ng Hermes Fashion House na si Nicolas Puech na ampunin niya ang kanyang 51 years old na hardinero para ibigay dito ang lahat ng kanyang pera at ari-arian. Si Puech ang fifth generation descendant o apo sa talampakan ni Thierry Hermes, ang founder ng Hermes Fashion House, na kilala sa mga mamahaling bags at iba pang mga leather goods. Noong 2014, nag-resign si Puech bilang supervisory board ng Hermes at binenta niya ang ilang bahagi ng kanyang share sa kumpanya. Naging kontrobersyal si Puech noong panahong ito nang magkaroon ng chismis na ibinenta niya ang ilan sa kanyang mga share sa LVMH, ang kumpanyang may-ari ng Louis Vuitton. Kabilang si Puech sa Switzerland wealthiest individual at may net worth siya na $11 billion. Sa kasalukuyan, 5.76% na lamang ang pag-aari niya sa Hermes. Walang asawa at anak ang 81 years old na bilyonaryo, kaya ikinagulat ng lahat ng inanunsyo nito na may balak siyang ampunin ang 51 years old na hardinero. Ayon sa mga report, ang hindi pinangalan ng hardinero ay may anak at asawa sa Morocco.
Matapat at masipag siguro yung hardinero niya, partner, kaya pinamanahan ng ganun.
Malamang, partner, kaya may swerte talagang dumadating sa mga taong tapat sa kanilang mga tungkulin kahit anong trabaho pa yan.
Ito partner, tuloy natin. Ayon sa report ng Swiss newspaper na Tribune de Genève, nasa legal proceedings na ang adoption. Ngunit sa Switzerland, mas mahirap mag-ampon ng matanda kaysa bata. Kailangan kasing patunayan ng nag-aampon na nakilala niya ang kanyang aampunin simula pa nung bata pa lang ito. Kung maaprubahan ang adoption, mapapamanahan ang hardinero ng kalahati ng yaman ni Puech. Ito ay ang share sa Hermes, mga property sa Switzerland at Morocco at ilang milyong dolyar.
Dito sa atin partner, may pinamanahan kayang ganyan?
Wala akong nabalitaan, partner. Kung meron man siguro, yun ay mga maliit lang na halaga.
May iba tayo partner. Nung isang araw ba, habang pumunta ako ng Norzagaray, Bulacan, sumakay ako ng bus. Habang binabaybay namin yung highway, may isang lola na pumara.
Pinasakay naman si Lola.
Eto nga partner eh. Nagalit si lola sa konduktor.
Eh bakit naman nagalit? Hindi ba siya pinasakay?
Teka lang partner. Papaliwanag ko nga eh. Huwag munang sumingit. Eto. Huminto yung bus. Kaya lang, puno na yung bus. May mga ilan ang nakatayo. Sabi ng konduktor, "Lola, pasensya na kayo. Pwede po ba kayo ng patayo?" Aba, nagalit si Lola. Sabi ba naman eh, "Aba, lintik tong konduktor na to ah. Kung ikay inabot ng aking kabataan, eh, aba, eh, kahit patuwad, eh, lalabanan kita."
Achiche, malokong lola yun ah. May angas pa pala. Parang yan din yung lola na nanaksak ng rapist, partner.
Hmm? Bakit naman niya sinaksak partner yung rapist? Baka naman pinagtanggol niya lang yung sarili niya.
Hindi, partner. Matapos daw kasi siyang ihiga at hubaran, bigla na lang daw tumayo yung rapist at nagbihis. Sabi daw ng rapist, "Joke lang lola, mano po." Ayun, sinaksak ni lola. Kasi serious daw siya at may papikit-pikit pa daw siya eh. Tapos hindi man lang natuloy.
Lokong lola yun ah.
Kaya ayun, saksak ang inabot. Okay partner, may tanong ka ba ngayon?
Meron partner. Ito yung tanong. Ilang liter ang isang malaking Coke?
1.5, partner.
Hindi eh.
Eh ilan?
Apat.
Ha? Apat? Sobrang laki naman yan. Isang galon na yata yan ah.
Apat lang partner. C-O-K-E. O, di ba? Apat lang.
Wisit!